Guys. Oh guys, oh. Lahat ng maasim, pag tinikman nyo to, pag kinain nyo to, after nyo kinain, lahat ng maasim magiging matamis. Bili na kayo.
Tsaka maganda din siya sa mga naga-dialysis patient.
Mm. Maraming tong mga health benefits guys. Kaya bili na kayo. Mm, sarap. Ngami. Ngami.
Di ko kay mo pilit, dugay kay mo walang lasa.
Yun lang. Matagal kasi mawala yung lasa niya guys. Kahit yung ito, kalamansi. Try natin guys. May kalamansi. Mm. Naging matamis guys. Ayan na. Hindi siya maasim guys. Matamis.
Dahil sa miracle or magic berry.
Dahil sa Miracle Berry. Mm. Mm. Lahat ng maasim guys nagiging matamis. Let's go! So mga kagreenhan, sa mga gusto namang mag-avail ng ating seedlings, may available tayo na sa mga two hundred pieces po yan mga kagreenhan. Kaya medyo limited lang din po yung ating stock. Pero medyo madami-dami na rin yung mga two hundred pieces. So sa mga gustong mag-avail guys, pwede tayong magpa-ship uh, nationwide through G R S po. Madaling madali lang po yan talaga alagaan mga kagreenhan. Pwede nyo lang paso, pwede nyo sa malaking timba o kahit saan guys. Tsaka wala po siyang pinipiling area, walang pinipiling humidity guys. Maaari po siyang mabuhay kahit sa mainit at malamig na klima guys. Basta may tamang alaga lang. Fertilizer mga ka-greenhand. So uh, sa ganyang size nga is maaring mag-produce na po siya ng bunga. Sa nakikita niyo sa video, yan po yung kanyang uh, size po ng kanyang bunga. So madali lang po talaga siyang mag-produce ng prutas mga ka-greenhand.